Sa this video ay nasa Pinas pa ako nito. So, I asked my sister na kunan niya ako. Wala lang, trip ko lang. So, nagising ako na maaga kahit late na kami natulog. Kaso, pag nasa Pinas ako, di ko alam, ang aga ko magising. Pero pag nasa abroad ako, ay, late na ako magising. <laughs> So, sinipag ang person. So, nagwalis ako sa labas. Ang lawak ng labas namin at ang likod namin, yung bakuran namin talaga super. Lalo na siguro pag magawa yung bahay ko, ay di tatlong bahay na ang lilinisan mo. <laughs> May sign na na tumatanda na tayo. <laughs> Kasi sumakit na yung likod ko dito kasi kakawalis. Ang lawak kasi. Then, sinindihan ko na yung mga basura. Katulong ko dyan mga pamangkin kong mga pasaway.
Ayan. Gadang ginkukulayan it buhok.
Puti na kasi yung buhok niya, kaya kailangan natin kulayan kaysa magpasalon pa tayo.
8, 4, 3. Idikit mo na. 1, 2, 3. Ayan na ito. Ay, diri kay mag-lice.
Para umi.
Pagkatapos ko magwalis at magkulay ng buhok ng tatay ko, bumalik na ulit ako sa kama, sa higaan. Napagod eh. <laughs> So, dito sa kwarto, ito yung kwarto na pinagawa ko nung dalaga ako at dito kami nagsama-sama kahit may iba pang kwarto. So, bye! Ciao!